Ay, dadaan.
Una na yun, ah, legal screening na.
Eto.
Sobrang layo.
Uy! Ano na?
Straight sa mukha ko eh.
No. Nine three na lang.
Pangano dito mo.
Ah, ah, ah!
Wanted. Yun yung kasi
Nagmukhang ano ka dun, Del ah.
Wala naman sila labas eh.
Nagmukhang juding ka dun ah. Ah.
Nag-aantay ako sa kanila eh.
Tumalis si Joy.
Oh, di makalusot.
Wala nga. Bakit? Oh,
Ang lupang nito, ganyan.
Gusto niyo makita? Gusto niyo makita? Galing, galing.
Aangat ka sa ano?
Huwag kang gugulang, gago.
Gulang ba yun? Sama mo sa laro yun.
Isa, isa lang ibig sabihin, hindi siya makalusot.
Ang ano siya pa rin nakakuha, eh, pa talagang gumalaw. Oo, balik na balik ah.
Ah! Ay!
Nating patul. Taas!
Oy, ang ganda! Napalibre.
Oo! Yan, isa pa ah.
Isang tanga-tangang bata.
Pinsan ni Jan Jan yan eh. Pinsan mo yan, oh, Jan? Pinsan mo ba yun?
Yung tinatawag na advance na jumong ta.
Ba't kami pa mapapahiya?
May parating utog.
Uy, sabi niyo good yun.
Daldala ka ng daldala.
Siya nagsabi.
Wala nga akong sinabing doon.
Huli.
Huli.
Uy, gago.
Kinaino mo.
Hindi mo na pala natapik eh.
Tangin.
Oo nga. Tapos pag hindi niya na ano.
Huli pa rin.
Pwede naman yun.
Tayo. Lai, nasa na yung tayo part two?
Ay, ay, ay! Putang ina niyan. Ginagana na.
Jolay, tayo part three.
Chole.
Boo!
Lakas naman ng fireworks mo.
Boo!
Ganda ng fireworks mo.
Ikaw din, Lai, fireworks.
Bang! Sa kanya, ganun.
Wala, wala. Yay! Yan o!
Boom!
Ah! Sa budget!
Boom!
Putang ina yun na maganda ko yung umispat si Jake Jake.
Bang!
Taas mo nga, Chi. Taas mo, Chi.
One five, one five.